Kabanata dalawang daan at animnapu't anim. Gayunpaman, hindi nabigla si Magnus. Ngumisi siya. Ang Supremo ay patay na. Bilang pangalawang hepe at malapit ng maging hepe, ganap akong kwalipikadong magkaroon ng imbitasyong ito. Nag-isip sandali si Nathaniel at saka tumango. Totoo yan. Tatlong araw na lang magsisimula ang auction, kaya kailangan na nating umalis ng hindi bababa sa bukas. Gayunpaman, kailangan nating maghanda ng mas maraming pondo at mahahalagang bagay bago pa man. Gaano karaming liquid capital ang mayroon ang korporasyon ngayon? Tanong ni Magnus. Nakasimangot na sabi ni Nathaniel, kaka-check ko lang. Wala pang fifty billion dollars ang available sa buong corporation. Ganun lang. Malalim na kumunot ang noo ni Magnus, halatang hindi nasisiyahan ang ekspresyon nito. Ang limampung bilyong dolyar ay maaaring mukhang napakalaki, ngunit para sa isang korporasyon tulad ng Phoenix Corporation, na nagkakahalaga ng trilyon, ito ay isang patak lamang sa karagatan. Paliwanag ni Nathaniel, sa tuwing may labis na pondo ang Phoenix Corporation, kukunin sila ng Supreme One. Natitira na lang sa amin ang halagang iyon dahil nag-invest kami kamakailan sa isang napakalaking pabrika. Malamig na sagot ni Magnus, wala tayong magagawa sa halagang iyon. I liquidate kaagad ang ilang asset. Siguraduhin mayroon tayong hindi bababa sa limandaang bilyong dolyar bago tayo umalis bukas. Nathaniel, looking troubled, informed him, we only control some of the corporation's branches. The headquarters is still in the hands of those old geezers. Even the branches we control are nominally under the Supreme One. Baka mahirap ibenta ang mga ito. Frustrated, Magnus roared, this doesn't work. That doesn't work as well. Tell me what does. Nag-isip sandali si Nathaniel. Mayroon akong ideya, ngunit nangangailangan ito ng iyong intervention. Sabihin mo sa akin kung ano ang plano, hiling ni Magnus. Ngumiti si Nathaniel. Sa pagkamatay ng Supreme One, sandali na lang at mapasailalim na sa iyong kontrol ang Supreme Nexus. Maaari mong ipatawag ang lahat ng Gods of War at ang pinakamayayamang pamilya sa ilalim ng iyong pangalan. Sa ganitong paraan, malalaman mo kung sino ang tapat sa iyo at sino ang laban sa iyo ay papatayin mo ang dalawang ibon sa isang bato. Good. Let's do that, pagsang-ayon ni Magnus. Humarap siya kay Lilian at sinabing, Pretty lady, I have some business to attend to now. Stay here and clean yourself. Tonight, I'll come back to enjoy you proper. Samantala, sa Misty Oak Villa, nakatanggap din si Joseph ng imbitasyon mula sa Phaedra Island.
Ang pamilya ni Joseph ay kabilang sa isang semi-hidden na pamilya, kaya siya ay may sapat na impluwensya upang magbigay ng imbitasyon mula sa Phaedra Island. Nang matanggap ang imbitasyon, agad na hinanap ni Joseph si Sebastian. Mister Wilder, this is an invitation from Phaedra Island. May balak ka bang dumalo dito? Magalang na tanong ni Joseph. Tumingin si Sebastian sa grupo na nasa harapan niya at nagtanong, ano sa palagay ninyo? Dapat ba akong pumunta? Labing isa. Bilang karagdagan kay Joseph, naruroon sina Gina, Lord Dracaria, Lord Frostclaw, Natalie, at Esme. Si Natalie ang unang nagpahayag ng kanyang opinyon. I think it's too risky for you to go this time. Ayon sa pinakahuling impormasyon, ang imbitasyon na orihinal na para sa iyo ay naihatid na sa Phoenix Corporation. Malamang ay hawak na ni Magnus ang kanyang mga kamay. Hindi niya palalampasan ang gintong pagkakataong ito. Darating din sina Nelson at Merlin. Things could get dangerous for you if they notice you there. Aus for you if. Tumango si Gina bilang pagsang-ayon. Tama si M S Green. I think it's best not to go na rin. Tumango naman si Joseph at ang iba pa bilang pagsang-ayon. Nilingon ni Sebastian si Esme. Esme, ano sa tingin mo? Ngumiti ng mahina si Esme, actually, I think you should go. After all, you know the art of disguise. Hindi ka nila mapapansin na nandoon basta mag-iingat ka, lalo na't akala ng lahat ay patay ka na. Tumango si Sebastian. Pareho tayo ng iniisip. Ihanda niyo ang mga sarili niyo. Aalis tayo bukas. Dagdag pa ni Esme, sa tingin ko may isa pang mahalagang bagay na kailangan nating asikasuhin bago tayo umalis. Ano ito? Na-curious ang lahat. Hawak nila si Lilian. Iiwan niyo na lang ba siya sa kanila? Tanong ni Esme. Kabanata dalawandaan at animnapu't pito. Napalingon ang lahat kay Sebastian. Kung tutuusin, si Lilian ay dati niyang asawa. Ang desisyon sa huli ay nasa kanya. Of course, we must rescue her. However, we need a foolproof plan, Sebastian said. Hindi man siya binanggit ni Esme ay hindi niya nakakalimutan si Lilian. Dati silang mag-asawa, kung tutuusin. Hindi niya magawang baliwalain lang siya matapos siyang hawakan ni Magnus. Higit pa rito, kailangan niya itong manatiling birhen para sa pagkumpleto ng kanyang pamamaraan. Mister Wilder, may naiisip ka na bang plano? Tanong ni Natalie. Narito kung ano ang iniisip ko. Pagkatapos ay inilatag ni Sebastian ang kanyang plano, na diretso ngunit epektibo isang daya para ilayo si Magnus.
Sabik si Magnus na mahuli sina Lord Hydra at Lord Dracaria, kaya hindi niya palampasin ang anumang pagkakataon. Sumang-ayon ang lahat na magagawa ang plano. Pagkatapos, nagsimula silang maghanda ng naaayon. Si Lord Dracaria at Gina ay nag-ayos ng isang pagpupulong kay Casper sa isang kafe. Nangangahulugan ito na kailangan ni Casper na makipagtulungan para gumana ang planong ito. Gayunpaman, dahil nagtiwala si Sebastian kay Casper, pinatawag niya si Gina para sa pulong. Bilang karagdagan, kailangan nila ng isang tao upang ipaalam kay Magnus ang tungkol sa pagpupulong nina Casper, Lord Dracaria, at Lord Hydra. Hindi nabigo si Casper. Nang matanggap ang tawag ni Gina, pumayag siyang ibigay ang kanyang buong kooperasyon. Matalinong nagsagawa ng pag-uusap sa telepono si Casper sa presensya ni Derek, gamit ang malabong pananalita para magmungkahi ng pakikipagpulong kina Lord Dracaria at Lord Hydra nang hindi nagbibigay ng matibay na ebidensya. Pinili ni Casper si Derek dahil alam niyang si Derek ay isang oportunista na naghahanap ng pabor kay Magnus mula noong kinuha niya ang Supreme Nexus. Gaya nga ng hula ni Casper, naghinala si Derek at sinundan si Casper sa kafe. Nang makita niyang nakikipagkita si Casper kay Lord Dracaria at Lord Hydra, tuwang-tuwa siya. Agad niyang inilabas ang kanyang telepono, kumuha ng litrato, at ipinadala kay Magnus. Mabilis siyang tinawag ni Magnus. Paano mo nalaman? Baka isa itong bitag. Rest assured, Celestial Master Thorn. Sinundan ko lang si Casper ng palihim pagkatapos kong marinig ang tawag niya sa telepono. Nag-iingat ako at hindi niya ako pinapansin. Good. Dadalhin ko kaagad ang mga tao. Ibinasura ni Magnus ang kanyang mga pagdududa, pangunahin dahil tiwala siya sa kanyang sariling lakas. Sa pagkamatay ni Sebastian, tanging si Lord Dracaria, Lord Hydra, at Lord Cyclops ang naiwan. Siya at si Nathaniel ay magkasama ay may ganap na kumpiyansa sa pakikitungo sa kanila. Sa pag-aalala na baka umalis sina Lord Dracaria at Lord Hydra, nagmamadaling pumunta sina Magnus at Nathaniel sa kafe. Di nagtagal pagkatapos nilang umalis, isang medyo may edad na lalaki ang bumaba sa isang kotse na nakaparada sa tabi ng kalsada. Si Magnus iyon. Gayunpaman, kakaalis lang ni Magnus, kaya halatang peke ito. Siya talaga si Sebastian. Mababawasan niya ang maraming hindi kinakailangang problema sa pamamagitan ng pagbabalatkayo bilang Magnus. At nangyari ang mga bagay tulad ng naisip niya. Binati siya ng mga tao sa kumpanya ng may paggalang nang makita siya.
Kaya naman, si Sebastian ay nagmamadaling pumunta sa opisina sa itaas na palapag. Nakaupo sina Lilian at Lyra sa couch sa loob ng opisina. Si Lyra ay humihigop ng red wine at nagbabrowse sa kanyang telepono, mukhang nakaka-relax. Si Lilian naman ay tahimik na nakaupo, walang buhay ang mukha at parang nawalan na ng ganang mabuhay. Celestial Master Thorn, bumalik ka na. Nang makitang pumasok si Sebastian, mabilis na ibinaba ni Lyra ang kanyang red wine, tumakbo sa kanyang tabi, at masuyong ipinulupot ang kanyang mga braso sa kanya. Kung kailangang maging totoo si Sebastian, napakasarap sa pakiramdam. Alis na. Kabanata dalawang daan at animnapu't walo. Hindi madaling natangga si Sebastian sa mga pag-usad ni Lyra. Sa halip, halos itinulak niya ito sa tabi at saka sinampal ng malakas sa mukha. Si Lyra, na halos matigilan sa suntok, ay hinawakan ang kanyang namumulang pisngi at nagtanong, Celestial Master Thorn, ano bang nagawa kong mali? Bakit mo ako sinaktan? Because I felt like it. May problema ba yon? Ngumisi si Sebastian. Mabilis na umiling si Lyra, namutla ang mukha sa takot. Hindi siya pinansin, lumingon si Sebastian kay Lilian at nagutos, "Ikaw. Sumama ka sa akin." Walang lakas si Lilian para labanan. Natatakot siya na kung magagalit siya kay Magnus, papatayin niya ang kanyang mga magulang at lolo. Kaya naman, masunurin lamang siyang sumunod sa kanya dahil hindi siya naglakas loob na kalabanan siya. Pumili sila ng isang kafe sa hindi kalayuan bilang pag-iingat upang maiwasang mapuko ang hinala ni Magnus. Mahigpit ang oras. Mabilis na inakay ni Sebastian si Lilian palabas ng Phoenix Corporation at pumasok sa isang kotse na naghihintay sa tabi ng kalsada. Ang driver ay mula sa Misty Oak Villa. Nang nasa sasakyan na sina Sebastian at Lilian ay mabilis silang tumakbo. Sabay message ni Sebastian kay Gina para umatras. Nang matanggap ang utos ay agad na umalis si Gina sa kafe kasama si Casper. Ang lugar ay desyerto nang dumating sina Magnus at Nathaniel kasama ang kanilang mga tauhan. Napahawak si Magnus sa lalamunan ni Derek. Nasaan sila? Ungol ni Magnus. Nandito lang sila. Hindi ko alam kung kailan sila umalis, nauutol na sabi ni Derek na nanginginig sa takot. Naglakas loob kang paglaruan ako para sa isang tanga. Sa galit, sinampal ni Magnus si Derek sa ulo ng isang malakas na suntok. Nanlali ang mga mata ni Derek, at nagsimulang dumyugo ang kanyang pitong butas bago tuluyang bumagsak sa sahig habang nakadilat ang mga mata.
Galit din si Nathaniel. Parang pinaglaruan tayo. Drat. Parang may na-realize si Magnus. Nagmamadali siyang bumalik sa opisina. Pagpasok niya sa opisina ay si Lyra lang ang nakita niya. Nasaan si Lilian? Malakas na hiling ni Magnus. Di ba ngayon mo lang siya sinama? Hindi na siya bumabalik, nahihiyang sagot ni Lyra. Ano? Sumabog si Magnus. Sinampal niya ng malakas si Lyra, saka binasag ang isang desk sa isang suntok. Dahil sa sobrang lakas ng kanyang galit, bumagsak ang temperatura sa silid. Si Lyra, natatakot at walang kaalam-alam sa kanyang pagkakamali, ay nakatayong nanginginig sa takot at hinanakit. Nakakunot ang noo, sinuri ni Nathaniel ang sitwasyon. Mayroon sigurong nag-disguise gaya mo. Itong taong ito ay dapat na siya ring nag-disguise bilang Supremo. Nakarating din si Magnus sa parehong conclusion. Naiinis, itinuro niya, alamin ka agad kung sino ang bastard na ito. Hihilingin niyang patay na siya kapag nakuha ko ang mga kamay ko sa kanya. At ang fucker na iyon, Casper, ay nagkaroon ng lakas ng loob na gawin akong tanga. May lakas siya ng loob. Tumango si Nathaniel at aalis na sana nang tawagin ulit siya ni Magnus. Sandali lang. Isa pa, magpadala ka ng isang tao para hulihin ang lolo at magulang ni Lilian, pagkatapos ay magpadala ng liham kay Misty Oak Villa. Sabihin mo kay Lilian na bumalik siya, kung hindi, makikita niya ang kanilang mga bangkay. Celestial Master Thorn, ang pinakamahalagang bagay ngayon ay ang paglikom ng pondo. Ang iba pa ay dapat maghintay hanggang sa bumalik tayo mula sa Phaedra Island, payo ni Nathaniel. Hindi ako makakapaghintay ng ganun katagal, sabi ni Magnus. Galit na galit ako at kailangan ko itong ibunton sa walang hiyang Lilian na yon. Hindi ako matatahimik kung hindi ko magagawa yon. Si Nathaniel, na alam ang ugali ni Magnus, ay nagpasya na huwag nang makipagtalo pa. Nagdesisyon na si Magnus pagkatapos ng lahat. Kabanata dalawang daan at animnapu't siyam. Dinala ni Sebastian si Lilian sa Misty Oak Villa. Hindi ka Celestial Master Thorn. Sino ka ba talaga? Naramdaman agad ni Lilian na may nangyari pagdating niya sa Misty Oak Villa. Noong nasa Phoenix Corporation pa siya, narinig niya ang pag-uusap nina Magnus at Nathaniel kung paano nagtatago si Lord Hydra at ang iba pa sa Misty Oak Villa. Kung isa sa alang-alang kung paano nag-iingat si Magnus sa Misty Oak Villa, hindi siya pupunta rito ng padalos-dalos.
Hindi siya direktang sinagot ni Sebastian bagkus ay dinala siya sa isang silid. Sino ka ba talaga? Tanong ulit ni Lilian. Sino ako sa tingin mo? Sagot naman ni Sebastian ng tanong at saka tinanggal ang maskarang ginawa niya. Sebastian. Buhay ka. Napaiyak si Lilian sa tuwa. Nang mabalitaan niya kay Magnus na namatay si Sebastian sa pagliligtas sa kanya, napuno siya ng guilt at lungkot. Ngayon, napakagaan ng pakiramdam niya nang makitang buhay si Sebastian. Dito ka muna. Kung may kailangan ka, pwede kang magsabi sa mga tao sa labas. Hindi alam kung paano siya haharapin, tumalikod si Sebastian para umalis pagkatapos sabihin ito. Si Lilian ay hindi masamang tao. Sa kabaligtaran, siya ay mabait at tapat sa kanyang pamilya, nakapuri-puri. Ngunit iyon din ang kanyang kapintasan. Hindi maganda ang pakikitungo sa kanya ng kanyang pamilya, at binigay pa rin niya sa kanila ang lahat. Ito ay isang uri ng maling pag-ibig sa pamilya. Maghintay. Tawag ni Lilian kay Sebastian. Ikaw ba yung kahapon? Sino ang sinasabi mo? Tumalikod si Sebastian at nagtanong. Agad na namula si Lilian. Ang Supremo na nakilala ko sa pavilion kahapon. Hindi sumagot si Sebastian at tumalikod, ngunit alam na ni Lilian ang sagot. Kahapon, kusa niyang dinaya ang Supremo dahil sa desperadong pakiusap ng kanyang pamilya na iligtas ang kumpanya mula sa pagbagsak. Isa itong bangungot na gusto niyang kalimutan. Ngayong alam niyang si Sebastian iyon, hindi niya maiwasang makahinga ng maluwag. Ang kanyang katawan ay inilatag ng higit sa isang beses kay Sebastian noon pa man. Hindi mahalaga kung makita pa niya itong hubot-hubad. Samantala, pabalik sa opisina ng Phoenix Corporation, muntik nang i-demolish ni Magnus ang opisina nang siya ay sumabog sa galit. Ang mga ipinadalang tauhan ni Nathaniel ay bumalik mula sa pamilya Smith na walang dala dahil may kumuha na sa lolo at magulang ni Lilian. Hindi niya mapipilit si Lilian na magpakita ng sarili. Nanggagalaiti sa galit, kalaunan ay nailabas niya ang kanyang galit at pagkabigo sa sexual kay Lyra. Dalawang araw ang lumipas sa isang kisap mata. Maagang umaga, umalis si Sebastian kasama sina Joseph at Zia. Ang imbitasyon ay kay Joseph, at tatlong tao lamang ang pinapayagang gumamit nito. Inutusan ni Sebastian sina Lord Dracaria at Gina na manatili sa Misty Oak Villa at tumuon sa pagsasanay. Kabanata dalawang daan at pitumpu. Ang Phaedra Island ay matatagpuan sa gitna ng walang katapusang kalawakan ng Abyss Sea. Sumakay muna silang tatlo ng eroplano papunta sa pinakamalapit na lungsod sa tabi ng dagat, saka sumakay ng taxi papunta sa pier.
Doon, nakita nila ang isang malaking cruise ship na humigit kumulang six hundred fifty-six feet ang haba at ninety-eight feet ang lapad. Madali itong tumanggap ng libu-libong tao. Sa barko ay lumipad ang isang bandila na may sagisag ng isang isla, na tiyak na simbolo ng Phaedra Island. Sunod-sunod na sumasakay sa barko ang mga tao, hindi ang mga tiket kundi mga imbitasyon. Ito ay maliwanag na ito ay ang sasakyang dagat na nagdadala ng mga may mga imbitasyon sa auction sa Phaedra Island. Ang lahat ng mga taong ito ay mga figure na nakatayo sa tuktok ng lipunan, na may mga netong halaga na hindi bababa sa ilang bilyon. Sagana din ang mga may net worth sa daan-daang bilyon o kahit trilyon. Kung hindi, hindi nila matatanggap ang mga imbitasyon. Ang Phaedra Island, na matatagpuan sa gitna ng Abyss Sea, ay karaniwang nakahiwalay sa mundo. Ang layunin ng pagho-host ng isang auction tuwing tatlong taon ay malinaw ang makaipon ng yaman. Nagsuot ng maskara si Sebastian para hindi makilala. Hindi siya masyadong nakakuha ng atensyon, dahil maraming tao ang nagsusuot ng maskara para mapanatili ang misteryo o dahil sa takot na makaharap ang mga kaaway. Magkatabi siyang naglakad kasama si Zia habang si Joseph naman ay nakasunod sa likod na parang attendant. Pagkatapos nilang sumakay sa barko, itinalaga ng mga tauhan ang bawat tao sa isang silid, at ang mga naglalakbay na magkakasama ay inilaan sa magkatabing silid. Ang mga kabin ay mayroon ding mga entertainment area, kabilang ang mga bar, casino, game room, sinehan, at swimming pool para panatilihing naaaliw ang mga bisita. Si Sebastian ay hindi nanatili sa kanyang silid. Sa halip, pumunta siya sa bar at uminom ng mag-isa sa isang sulok. Dito, hindi inaasahang nakita niya ang ilang pamilyar na mukha, isa na rito ay si Rainy. Bagamat nanatiling kalmado si Sebastian sa kalalabasan, sa loob-loob niya, kinimkim niya ang layunin ng pagpatay. Naalala niya ang babaeng ito noong panahon pa niya sa Delfino Isle. Hindi pa man siya kumikilos noon, kasabwat pa rin siya. Gayunpaman, hindi ngayon ang oras para sa paghihiganti. Kinailangan niyang tiisin ito hanggang sa ganap niyang mabawi ang kanyang mga kakayahan. Nakaupo sa tapat ni Rainy si Elena, isang babaeng mas kasuklam-suklam pa kay Rainy. Umupo na rin sina Jenny at Elsa kasama nila. Pagkatapos niyang uminom ay umalis na si Sebastian. Mister Wilder, I finally found you. Please, find a way to save Zia. Nag-aalalang naglakad si Joseph sa labas ng silid ni Sebastian. Nang makita niyang bumalik si Sebastian ay nagmamadali siyang lumapit, puno ng pag-aalala ang mga mata.
Anong nangyari kay Zia? Curious na tanong ni Sebastian. Nadala na siya. Pakiusap, iligtas mo siya. Sa pag-aalala tungkol sa kanyang nag-iisang anak na babae, si Joseph ay napaluha. Don't panic. Tell me everything. Sinong kumuha sa kanya? Tanong ni Sebastian, inaalo si Joseph habang naghahanap ng karagdagang detalye. It's Marcus Osborne, the heir of the Osborne family. Dinala niya si Zia sa isang kwarto. Kung hindi tayo agad kumilos, huli na ang lahat, paliwanag ni Joseph na halata ang pag-aalala. Ang tagapagmana ng pamilyang Osborne. Pero bakit siya maglakas loob na gawin ito sa barko ng Phaedra Island? Naguguluhan si Sebastian. Alam niyang ang pamilyang Osborne ay isang makapangyarihang nakatagong pamilya mula sa Setcher na maraming mga grandmaster. Natalo si Zia sa kanya sa isang sugal. Hindi makikialam ang mga taga Phaedra Island, paglilinaw ni Joseph. Nasaan siya? Dalhin mo ako dyan dali. Alam ni Sebastian kung gaano kaimpluwensya ang pamilyang Osborne, ngunit hindi niya magawang pumikit. Samantala, si Zia naman ay nakaipit ng isang lalaki sa kama sa isang kwarto. Sa kabila ng kanyang desperadong pakikibaka, ang kanyang mga damit ay pinunit ng pira-piraso, na inilantad ang kanyang maputing balat. Si Zia, na nagmula sa isang pamilya ng mga practitioner, ay nagtataglay ng malaking lakas bilang isang advanced level warrior. Gayunpaman, sa pagharap kay Marcus, ang tagapagmana ng pamilyang Osborne at isang grandmaster, natagpuan niya ang kanyang sarili na walang kapangyarihan. Mister Osborne, please spare me, naluluhang pakiusap ni Zia habang ang panghihinayang ay nahuhulog sa kanya. I'll let you go after I'm done enjoying myself. Sa ngayon, behave ka lang at mag-enjoy. Ngumisi ng nakakaloko si Marcus, nag-aapoy ang tingin. Para siyang gutom na lobo habang pilit na pinupunit ang damit nito.